July 12, 2020 ang target date ng trip namin papuntang Laguna. Matagal ko nang inaasam na makabalik doon. Kaya noong July 11 pa lang, halos mabaliw na ako sa excitement. Walang tao sa bahay, ang nanay ko nasa abroad, at ang kuya ko, hindi ko man lang alam kung saan nagpunta. Bandang 2:00 ng madaling araw, saka pa nang ako nakatulog. Pero imbes na panatag ang pahinga ko, agad akong binalot ng isang panaginip na hanggang ngayon parang nakaukit sa isip ko. Nasa kwarto ko raw ako, pero tila mas madilim kaysa sa totoong silid ko. Sa may pintuan, may isang figurang dahan-dahang lumalapit. Nang mas malinaw ko na itong makita, halos mawalan ako ng hininga. Ako iyon, pero ibang-iba ang anyo, balot sa pasa ang mukha, may malalim na sugat sa sentido, at ang mga mata, wala nang buhay. Bago pa ako makagalaw, bigla siyang sumunggab sa akin. Pumatong siya sa dibdib ko, mabigat na parang bato. Saka ako sinakal gamit ang malamig at basang kamay. Ang hininga niya ay amoy dugo at kalawang. Paulit-ulit niyang sinasabi, sa boses na parang galing sa ilalim ng lupa, "Utang na loob, huwag kang sumama." Habang sinasabi niya iyon, pakiramdam ko ay may mga anino sa likod niya. Hindi malinaw ang hugis pero gumagalaw, parang nag-aabang. Sinubukan kong sumigaw, pero walang lumabas na boses, hanggang sa bigla akong nabising, na pawis na pawis at habol-habol ang hininga. Kinabukasan, 7 a.m., dapat ako susunduin ng barkada gamit ang van. Nakaupo na ako sa gilid ng kama, tinititigan ang cellphone at muling naaalala ang panaginip. Sa sobrang bigat ng pakiramdam, nagdesisyon akong wag na lang sumama. Bandang tanghali, tumunog ang telepono. Isang tawag mula sa kamag-anak ng isa sa tropa ko. Nasa GNA Cavite daw ang van nang madisgrasya. Walang nakaligtas. Napatitig ako sa sahig. Malamig ang buong katawan ko. Sa gilid ng paningin ko, para bang may sumilip na anino sa pinto ng kwarto ko. At sa ilalim ng mahina nitong bulong, muli kong narinig, "Utang na loob, huwag kang sumama." Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo 'to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.